Madami naman talagang epekto ng stress, 'no? Importante talaga dapat umiwas tayo sa stress. Pero minsan hindi na talaga natin maiiwasan 'yan. Nasa ano natin, pang-araw-araw, 'no? So ang stress kasi nagbibigay talaga kasi siya ng mga free radicals, 'no, na minsan nakakabawas ng resistensya, bumabagsak yung katawan natin. Kaya minsan, 'di ba, makikita natin na parang pag stress ka pumapangit. Parang kulubot yung balat, parang hindi siya maganda yung moisture ng balat din. Kaya makikita mo talaga kung stress yung tao or hindi. So, pag mga ganyan, kailangan lang natin iwasan. Siyempre, wag dapat magpa-apekto dito, no? Kung ano ba talaga yung stressor mo. Kailangan mo din talagang alisin yung kung ano ba talaga yung stressor na yon. Kasi minsan, once na laging nandyan, hindi naman kasi pwedeng i-desensitize yung sarili mo kasi syempre, lagi ka na-stress eh kung nandyan siya. Alisin mo na lang yung stress, then mag-isip ka ng mas mabuting bagay, so nakapagpasaya sa'yo kasi yung pag nag-isip ka kasi ng masaya, nagpo-produce kasi siya at magsa-surge yung happy hormones mo sa katawan para maiwasan yung stress. Yung sabi natin maiwasan yung stress at maiwasan din yung parang mga free radicals na dumadami sa katawan natin.
Kadalasan yung stress, Doc Gerald, syempre nakaka-high blood.
Mm.
Oo, minsan sumasakit yung dibdib.
Mm.
Oo, meron pa bang ibang tips para sa mga sobrang stress na yung iba din hindi makatulog?
Kung siyempre kung sa stress talaga, madami talagang nararamdaman, no? Important yung nakikita talaga natin diyan, yung common talaga yung mainitin ng ulo, tumataas yung BP, hindi nakakatulog, no? Yan yung mga common talaga. So, importante kasi talaga na ibahin mo yung lifestyle mo eh. Kung doon ka na-stress, ibahin mo ng konti para at least naman baka mas mapapabuti yung maaaring mangyari sa'yo kung mas happy ka doon sa nangyayari sa'yo ngayon, no? Parang na-change mo yung lifestyle mo. Kasi kailangan din na alisin talaga yung mga stressors sa buhay, no? Kaya kailangan mo talagang pasiglahin yung katawan mo, then sumama sa mga na masaya ka, no?
Positive.
Dun sa taong nagbibigay sa'yo ng inspirasyon, nagbibigay sa'yo ng kasiyahan. Mas importante talaga yon kaysa naman ma-stress ka.